Ma'am, ito po yung ID ko na requirements nyo.
Ay, hindi po namin tinatanggap ang national ID. Wala kasing pirma eh.
Attorney, hindi tinanggap ang national ID ko bilang valid ID dahil wala raw pirma. Legal ba to?
Hindi po yan legal sa ilalim ng RA 11055 na naisabatas noong August 8, 2018. Ang Philippine National ID ay magsisilbing identification na maaaring gamitin sa transaksyon sa negosyo, sa gobyerno at maging sa pribadong sektor. Sinadya talaga na walang pirma ang national ID natin, kahalintulad ng national ID system sa ibang bansa tulad ng India, Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam at iba pa. Layo nitong isulong ang mas higit na seguridad sa mga transaksyon sa pamamagitan ng mas malakas na paraan ng pag-verify. Mas madali kasing pikiin yung nakikita ang pirma. Ang pagpapatunay o proof of identity ay hindi ang pirma, kung hindi ang Philippine ID physical security features tulad ng QR code, digital verification at yung biometric verification. Ang mga tumatanggi na kilalanin bilang valid ID ang PhilSys National ID ay maaaring kasuhan at maparusahan ng multa na 500,000 pesos. At kung kawani ng gobyerno o opisyal ng gobyerno ang may sala, may dagdag pa na parusa na perpetual disqualification to hold any public office.
Attorney, kukunan ko sana ng national ID ang pamangkin ko na 15 years old. ID lang ang meron kami. Ayaw po ng process officer dahil kailangan daw ng birth certificate kung minor ang mag-apply ng national ID. Legal ba to?
Legal po ito sa ilalim ng RA 11055 o yung Philippine ID System Act. Matapos ang inyong online application, kailangan niyong pisikal na pumunta o personal na magpakita sa PhilSys para mag-apply ng inyong biometrics at magbigay ng proof of identity. Kailangan sa katibayan ng pagkakakilanlan o proof of identity ang birth certificate at isang valid ID. Ito ay upang masiguro na tama ang mga datos at impormasyon na ibinigay ng aplikante sa kanyang online application. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng GudMorningKapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News5.